Mahigit isang daang miyembro ng Abu Sayyaf at Maute Group ang tinutugis ngayon ng Armed Forces of the Philippines sa pagpapatuloy ng operasyon sa Maguindanao. Natuntun rin ng militar ang tatlong umano'y balwarte ng mga teroristang grupo. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
Labing lima na ang napatay sa hanay ng Abu Sayyaf Group sa gitna ng pinatinding operasyon ng militar sa Butig, Lanao del Sur. Kabilang umano sa mga nasawi ang Indonesian terror suspect na si Mohisen at dalawang local terrorist na sina Salnum at isang alias Sadat. Walo naman ang sugatan kabilang ang magkakapatid na Abdullah, Omar at Otto Maute at ang umano'y leader ng A S G na si Isnilon Hapilon sa inilunsad na airstrikes ng A F P sa Butig simula noong Enero twenty-six. Sa ngayon ay hindi pa tiyak kung buhay pa si Hapilon na sinasabing kontak sa Pilipinas ng militanteng ISIS.
Nananatili pa rin po ang information na siya ay sugatan at na nangangailangan ng medical attention.
Sinabi rin ng A F P na natunton na nila ang tatlong kuta ng dalawang grupo, ngunit tumanggi muna silang ihayag ang detalye nito.
There were three encampments actually that were overtaken, which was uh, in the same part. Encampments were in the same areas that were uh, attacked uh, that evening.
Tiniyak naman ng militar na sapat ang kanilang mga tauhan at kagamitan para sa mas maigting na operasyon laban sa mga teroristang grupo na target mapuksa sa loob ng anim na buwan. Bryan de Paz, U N T V News and Rescue, Camp Aguinaldo.